Tatlo yan sila tinurukan, vitamins at saka ito yung ano, kasakit.
Para di na maano, para di na manghina, di ba?
Magkano bayad?
Pareho na tinurukan.
500?
500. Isang linggo na yon.
Sa kanilang tat sa kanilang tatlo.
Mm.
Oo, sa kanilang tatlo.
Isang linggo na.
Hmm.
Mm.
Vitamin. Oo.
Nagana isa.
Oh, isa na. Oh.
Grabeng taba. <laughs>
Oh, oh. Ba't naman ano sa
Itong mga ano. May pagkain ba doon eh?
Hmm.
Pwede na daw silang pagsama-samahin tatlo?
Pwede pa.
Eh, binubuksan naman nila yung pinto. Gusto nila magkakasama sila.
Tama, pwede na yun. Parehas naman may turok na. Pwede na na.
Baka naturukan naman na kanina eh.
Gusto nila magkakasama sila, nasanay na sila oh. Inom na naman siya.
Oh. Oh. Oh, narito. Naginom.
Mm.
Di, di, di.
<laughs>
Oh.
Nipple drinker.
Ungod-ungod talaga siya inom oh.
Oh, puro inom, oh. Oh.
Mm.
Ngipin mag-inom na ako, no?